Mahamog na umaga. Good morning, good morning. Mahamog talaga siya ngayon, no? Mahamog. Pasok na naman. Ganito lang buhay dito sa Australia. Pasok, samba, pasok, samba. Ganun talaga. Alright. Hmm. Diyan natin nilagay ka. Yan ka. Tapos itong bag ko dito sa taas. Yan. Mahamog. Mahamog. Mahamog, mahamog, mahamog. Mahamog. Good morning. Mahamog, mahamog. Ay. Grabe hamog, oh. Okay guys, hanggang dito na lang po. Salamat po sa Diyos. Ingatan naman po.